Nagsimula ang pelikula habang naglalakad si Gina. Balisa, malungkot at lumuluha. Inilalarawan nito na may matindi itong pinagdaraanan. Sa isang paradahan ng mga bus, may isang lalaki na hinahabol ng mga grupo din ng kalalakihan. Nang maabutan nila ito, binugbog nila at kanilang binaril. Siya ay miyembro ng Yakuza. May tama man ay nakatakbo pa rin eto. Nang muli nila etong maabutan, sinabihan siyang hindi sila magtatagumpay. Saka sinaksak at pinatay ni Henry, ang pinuno ng mafia na may-ari ng kumpanya ng mga bus. Masayang iginuguhit ni Gina, isang dalagang ina si Darren, ang kanyang limang taong gulang na anak habang naglalaro eto sa parke. Nang mapagod sa kakalaro ay pumunta ang mag-ina sa isang tindahan para bumili ng maskara ni Darren. Sa counter, nandoon din si Henry na bumibili ng gamot. Mula sa salamin ay napansin nito ang isang lalaking nakamaskara. Naging alerto eto at naganap ang barilan mula sa mga tauhan ni Henry at ng taong nakamaskara. Natamaan si Henry pero tumagos ang bala ng nakamaskara at tumama din sa dibdib ni Darren na ikinamatay nito. Bago makatakas ang nakamaskara, nalantad kay Gina ang asul na tegri na tato nito sa dibdib. Dala ng kawalang pag-asa, pagkatapos mailibing si Darren ay inipon lahat ni Gina ang kanyang mga gamit at ito'y sinunog. Siya ay kinupkup ng mga madre at natira sa bahay ampunan. Pilit iginuguhit ni Gina ang tato na nakita niya sa dibdib ng pumatay kay Darren pero di niya makuha-kuha. Isang gabi, binangungot eto at nakita ang salarin, naging malinaw ang tato sa kanyang dibdib, dahilan para matapos ni Gina ang kanyang guhit. Nagpapakita pa rin ng moral na suporta ang kaibigan ni Gina na nagsasabing kalimutan ang lahat at mamuhay na matiwasay, pero hiniling ni Gina na pabayaan muna siya at hindi nila maintindihan ang nararamdaman nito. Sa kabilang banda, si Henry na nakaligtas sa pamamaril ay nalaman na ang taong nakamaskara ay si Gan. Pinahanap niya ito para patayin. Sa hideout naman ng Yakuza, nagagalit ang boss kay Gan dahil hindi nagawang mapatay si Henry, hindi nila ngayon basta maaagaw ang bus company nito. Nangako si Gan na aayusin niya ito. Samantala, naghanap si Gina ng nagtatato at napadpad kay Smith. Nagtanong siya tungkol sa tatong asul na tegri at ipinakita niya ang kanyang guhit. Hindi man sinagot ni Smith ng diretsyo ay dinaan nito sa kwento. Mayroon daw alamat ang mga Chinese, tungkol eto sa asul at pulang tegri. Nagkahiwalay ang mga eto pero nangakong magkikita. Hindi tinapos ni Smith ang kwento. Nagdesisyon si Gina na magpatato ng pulang tegri, katulad ng sa pumatay sa kanyang anak. Sa labas ay may lalaking laging nakasubaybay kay Gina. Dala ng emosyong maipaghiganti ang napatay na anak, pumunta sa bilihan ng baril si Gina. Bumili ng isa at pinag-aralan paano eto gamitin, nagpakadalubhasa eto sa pagbaril. Isang gabi nagkita sila ng kaibigan niya pero kusang inilayo ni Gina ang sarili. Pumasok na rin etong serbidora sa isang bar na tambayan ng mga Yakuza. Aksidenteng nahulog niya ang isang bote ng alak at pinulot ng isang lalaki at ibinalik sa kanya. Ginamit ni Gina ang kanyang alindog para makapang-akit ng mga inaakalang miyembro ng Yakuza. Nakita ni Gina ang isa sa mga customer na may tattoo sa dibdib.
Inakit niya ito at sila'y lumabas, pilit hinuhubaran ni Gina ang lalaki at nang makita na iba ang kanyang tato ay iniwan nito ang lalaki na diring-diri sa sarili. Samantala, kasama ni Gan ang kanyang G F nang mapansin nito ang mga lalaking sumusubaybay sa kanila. Nagawa niya itong mapatay. Sa hideout ng Yakuza, naroon sina Gan at C J, nag-alanganin ang boss kung totoong Yakuza si C J. Ginarantiyahan naman ni Gan na Yakuza talaga si C J. Nagboluntaryo si C J na patayin si Henry. Sinabi ng boss na huwag muna at sa halip ipinapatay nito ang kaibigan ni Henry na si Luis. Binalaan ni Gan si C J na ayusin nito ang trabaho. Matagumpay naman na napatay ni C J si Luis. Sa bar kung saan nagtatrabaho si Gina, nakita na naman niya si C J. Sa kabilang mesa, napansin ni Gina ang tato ni Gan, inakit niya ito. Nagawang basahin ang damit ni Gan at malinaw na nakita ang tato niya sa dibdib. Inakit niya ito at pumunta sila sa isang pribadong lugar. Nang mahubaran ni Gina si Gan, at malantad ang kanyang tato. Tinutukan niya ito ng baril. Akala ni Gan ay laro lang pero sinabi ni Gina ang katotohanan na ito ay paghihiganti sa pagpatay niya sa kanyang anak. Mabilis nitong napawi ang baril at binugbog niya si Gina, akmang babagsakan niya ito ng fire extinguisher nang lumitaw si C J at iniligtas si Gina. Nakita ito ni Gina bago siya mawalan ng malay. Sinabi ni C J na siya na ang bahalang papatay sa babae. Galit na galit na umalis si Gan. Dinala ni C J si Gina sa tahanan ng babae at inasikaso hanggang magkamalay. Naalala niya lahat ang nangyari at nagpasalamat na iniligtas ng lalaki ang kanyang buhay. Pumunta sa kanilang hideout si C J at nalaman mula kay Gan na si Gina ay ang ina ng batang namatay sa tindahan. Gusto nitong ipaghiganti ang namatay na anak. Muli siyang inutusan ng boss na patayin si Gina sa pag-aakalang kasabwat eto ni Henry. Gamit ang master key, pinasok nito ang bahay ni Gina na naliligo sa banyo. Akmang babarili niya eto nang kumulabog ang pintuan. Nagulat si Gina at lumabas. Nakita nito ang isang lalaking nakaupo, eto yung laging nakasubaybay sa kanya. Nagpakilalang si Lieutenant Gami, siya ang may hawak sa kaso ni Darren. Sinabi niya na alam nila ang ginagawang hakbang ni Gina. Ipinaliwanag din nito na si Henry ang may-ari ng pinakamalaking kumpanya ng bus sa lugar at gusto ng Yakuza na makuha ito. Iyon ang dahilan ng kanilang patayan na kung saan nadamay si Darren. Sinabi ng pulis na makipagtulungan si Gina sa kanila at ibigay ang anumang impormasyong nalaman nito. Walang sinabi si Gina at binalaan ito ng pulis na huwag gagawa ng sariling hakbang. Nang makaalis ang pulis, muling lumitaw si C J. Doon na sila formal na nagkakilala. Sinabi ni Gina, alam niyang kabilang si C J sa Yakuza pero papatayin pa rin nito ang kanyang kaibigan. Sumagot si C J na hindi niya iyon kaibigan, bagkus sila ay magkapatid. Lumabas eto ng kwarto, gulat si Gina na sinundan eto pero di na niya naabutan.
Sa hideout ng Yakuza, galit na galit ang boss nang malaman na hindi pinatay ni C G si Gina. Binogbog niya ito hanggang sa pigilan ni Gan at pinalabas si C G sa gusali. Sa labas ng gusali, nakita ni C G ang mga tauhan ni Henry at hinabol ang mga ito kasabay ng pagsabog ng hideout nila. Tinawagan naman ni Lieutenant Gami si Gina at ibinalita na patay na ang asul na Tegri, sinabihan niya etong tapos na ang lahat. Anuman ang iniisip nito ay tigilan na. Dagdag pa niya na manood eto ng balita. Pagkababa ng telepono, natigilan si Lieutenant Gami. Bumalik ito sa kanyang opisina at muli ay inaral nito ang mga ebidensya sa pagsabog. Habang nanunood si Gina ng balita, nakarinig ng katok at nang buksan ang pinto, nandoon si C G na nakatayo. Pumasok eto, nagpakiramdaman silang dalawa at inilabas ang init ng kanilang damdamin. Kinaumagahan, nagising si Gina at nakitang iba ang tingin ni C G sa kanya. Tinanong niya kung ano ang problema kasabay ng pagharap ni C G at makita ang eksaktong tato na katulad ng bumaril kay Darren. Hindi makapaniwala si Gina, sa galit ay tinutukan niya ito ng baril pero di niya maiputok. Sa halip, pinalabas niya ito. Habang naglalakad si C G, hinarang ito ng mga tauhan ni Gami. Nakuha nila ang baril nito at akma sa baril na ginamit sa pagpatay kay Darren. Napagtanto ni Gami na si C G ang tunay na salarin at hindi ang kapatid niyang si Gan. Gayunpaman, natakasan pa rin sila ni C G na umatake sa hideout ni na Henry. Nagawa niyang mapatay isa-isa ang mga tauhan nito. Samantala, pumunta si Gina kay Smith na nagtatato at tinanong kung anong mangyayari pag magkita ang asul at pulang Tegri. Ito ay bilang katapusan din ng kwento niyang nauna tungkol sa alamat. Alam ni Smith na natagpuan na nito ang pumatay sa kanyang anak. Bilang sagot, sinabi niya na nasa kanya ang sagot sa pagtatapos ng alamat. Isa lang ang sigurado dito, ito ay may kalungkutan. Sa hideout ni na Henry makikitang pumasok din si Gina. Nakatutok ang baril ni Henry kay C G na nagsasabing hindi niya makalimutan ang mata nito. Mata ng bumaril sa kanya sa tindahan. Naunahan pa rin etong mabaril ni C G at mapatay. Pagkatapos, pumasok si Gina na nakaumang ang kanyang baril kay C G. Sinabi ni C G na magkikita sila sa kabilang buhay ni Darren kasabay ng pag-alingawngaw ng putok mula sa baril ni Gina. Sa pagtatapos ng pelikula, makikita natin sa tulay si Gina tulad sa unang eksena.